Yun! <laughs> Ano to? Discuss natin ng maigi yung tungkol sa bagong pilot program ng Canada, yung Recognized Employers Pilot. Mas ano to, mas okay to na pilot program na ginawa ng Canada para sa mga ano ba to? Gustong mag-apply papunta rito sa Canada. Mas pinabilis to, mas pinadali na proseso ng LMIA. Discuss natin to, ha. Sige. I-discuss natin yung tungkol sa bagong pilot program na yon. Kaya lang, meron nga palang nangyari sa akin, busit na yan. Di panay ang isip ko na ano ba to, pagka ano ba, PR na ako, kung uuwi ba ako ng Pilipinas, no? Sabi ko, hindi, kaya lang napapaisip ako eh, magkano yung ticket ni sa ano sa ticket papuntang Pilipinas sa kapabalik. Ako, sobrang mahal. Bale si Marlon D, ang pamasahe ng ano niya, mag-ina niya nasa 100,000 each. Isipin mo yun, dalawa sila, yung anak niya saka yung esme niya, 200K na kagad. Pamasahe pa lang yun. Ngayon, kung ako gusto kong umuwi, masyadong mahal yung pamasahe. Kasi kung ano, tatlo na kagad yung ano ko, yung mag-iina ko. 300,000 na kagad yun. Tapos kung uuwi pa ako, malamang plus 200 kasi ano pa eh, papunta ko sa, pabalik ko sa Pilipinas saka pabalik dito sa Canada. So kalahating milyon kagad, pamasahe pa lang. Kaya nag-aano ako ngayon, sabi ko sa taas, bigyan niyo po ako ng sign. <laughs> Bigyan niyo po ako ng sign kung ano, kung uuwi po ba ako o hindi sa pagsundo sa kanila. Ayun, binigyan ako ng sign nung isang araw. Ang ganda ng nangyari kasi meron ako ritong malaking ano, itong malaking Efficascent. Sabi ko, kasi nagbibihis ako. Nagtataka ako dito sa kwarto ko, bakit ang lakas ng amoy ng Efficascent. Amoy ano na nga rito, yung akala mo yung masahiya na matanda. Busit eh. Yun, pagtingin ko sa drawer ko, basang-basa, natapon yung isang malaking botelya ng Efficascent. Sabi ko, patawa-tawa pa ako, buti na lang walang masyadong na, ano, hindi tumagos sa ilalim kasi nasa ibabaw na drawer ko yun eh. Hindi tumagos sa mga damit ko, sabi ko walang na-damage. Tinatanggal ko yung mga gamit.
Ito, pag tingin-tingin ko, busit na yan. Yung passport ko pala, ano na, nakababad na sa Efficascent. So, yun. Hindi naman siya yung na, ano, na nabura yung mga ano, kasi nga oil base yung Efficascent. Kaya lang yung ano ko, yung sa visa banda, parang medyo naging kulay green. Kaya ito ngayon, <laughs> nakabalot sa tissue. Busit na yan. Para kasi pinupunasan ko kasi, ganun pa rin. Ano pa rin yung parang meron pa rin moist ng ano, ng Efficascent. Kaya ngayon, yan, inaano ko, pinababad ko muna. Yun, explain ko lang ng ano, maigi tong ano to, REP or Recognized Employers Pilot Program na to. Ano to, syempre, ginawa na naman to para lang pang support sa ano, sa ano ba to? Di ba sabi ko nga dito yung ano rito, yung mga manggagawa dito sa Canada eh masyadong mababa. So support na naman to para makakuha ng yung mga employers dito ng mga aplikante outside Canada. So yun nga, kasi di ba taliwas to sa ano ko, yung sa huling video ko na ano na mas mahirap kumuha ng LMIA. Pero actually yung ano naman yun, yung problema na yun eh, sa Pilipinas. Ano eh, parang naghihigpit yung Pilipinas tungkol sa mga ganyan. Ngayon, itong Canada naman, bigay ng bigay ng mga bagong programa para mas mapabilis yung mga pagkuha ng mga empleyado sa ano, mga foreign workers. So, ito yung sagot nila. Ano naman to eh, simple lang tong ano na to. Mas ano to, mas pinasimple, mas pinabilis, saka basta mas madaling proseso to ng pagbibigay ng LMIA. Alam niyo naman yung LMIA, di ba? Ito yung pinakakailangan ng mga empleyado outside Canada. Kasi ano to, pinakaunang requirement to para mabigyan kayo ng work permit. Hindi kayo mabibigyan ng work permit pag wala kayong LMIA. So, ano, yung mga employers dito, hindi basta-basta pwedeng magbigay ng LMIA. Dapat yan, marami silang pinapasa rito mga dokumento, tapos babayaran pa nila yan. Kailangan nilang patunayan na wala silang makuwang mga Canadians na mga or mga PR dito, basta nandito sa Canada para sa mga specific na trabaho tulad ng <clears throat> mga butcher, mga farmers, mga ganyan. Saka lang sila bibigyan ng gobyerno Papahintulutan silang magbigay ng LMIA at kumuha ng mga aplikante outside Canada. Yun nga. So ngayon, kung itong pilot program na to, yan yung sagot nila para sa ganyang problema. Saka dapat yung mga employers na yan, eh matagal na, saka meron silang magandang record sa pagbibigay ng LMIA. Eh, isama mo na dyan yung hylife, isama mo na dyan yung Maple Leaf, yung mga usual na mga ano na mga kumukuha ng empleyado outside Canada. <clears throat> So, marami na silang kinukuha. Tulad nito Maple Leaf, bulto-bulto kumuha yan. Mas marami pa silang makukuha ngayon para dahil dito sa ano na to, sa pilot program na to. Hindi lang yan yung ano, yung magiging ano, magandang balita. Pati yung mga nag-a-apply through job bank, syempre kasama sila dito sa ano na to, sa REP. Yung mga employers na nasa job bank ha, kasama sila sa pilot program na to. Tapos ang maganda pa nito, magkakaroon sila ng ano, ng distinction sa ano, sa job bank. 'Di ba meron doon nakalagay na pwede silang mag-apply outside Canada. Siguro magkakaroon doon ng ano, ng indication na kasama sila sa REP, no? Kaya maano nyo, ewan ko kung ano, by September, <clears throat> abangan nyo sa job bank. Baka magkaroon na ng ganun yung mga ano, mga employers na nasa ano, sa job bank. Mas madaling mag-apply, no? Kaya ano, malaking tulong to para sa mga aplikante sa ano, sa ano pa to, sa Pilipinas. Ano yung mga sinasabi ko yung sa Maple Leaf na move yung ano nila. Dapat August aalis, naging January. Mag-ready ngayon yung mga butchers natin diyan sa Pilipinas. Sigurado dadami yung mga ano, yung mga mag-hire ng ano sa mga agencies natin. Marami yung mag-hire ng mga butchers. Baka to September, October, basta pagkatapos ng September, sigurado yan. Kaya be ready yung mga ano nyo, requirements nyo, ready nyo na lahat yan. Kaya yun lang, sabi ko sa inyo, mabilis ang balita lang to eh. Sa amin naman dito, ano naman eh, dito sa Maple Leaf, continuous hiring naman. Pero yun nga, pinagtataka ko kasi, walang masyadong Pilipino. Pero ngayon siguro, magkakaroon na. Basta, galingan nyo lang. Yun lang naman yan. Yun lang yung bagong balita ko. Wala na ako ibang masabi. At i-edit ko pa to. No? Ha? Sige na. Like, share, subscribe. Alam nyo na eh. Paalam.